Hello everyone! Welcome to our channel! February 11, 2025 dito. Winter sa ngayon. Ito, umuulan ng, ayan o, snow. Ayan siya oh. Ito siya. Yung snow. Parang maliliit na flakes. Ayan, ito. Ayan. Ang kapal na. Nasa ano to, 5 inches. So, ang forecast nila ngayon dito, nasa 8 pulgada yata. 8 hanggang 10 pulgada. So, ano yan? Makapal yan. Hanggang mamaya pang madaling araw ito na nag-i-snow eh. Kanina pa nag-umpisa to, mga 3 oras na. Pero kanina medyo mahina lang ito ngayon, oh. Medyo malakas na. Ayan, oh, yung sa mga kahoy. Ayan, yung kapitbahay namin, oh. Dami na, kapal na ng mga snow nila. Ayan. Lamig dito. Malamig dyan sa labas, pero sa loob ng bahay mainit. Ayan. So, ganyan lang yan, guys. Oh, tingnan nyo yung table, oh. Ganun na yung kakapal. Siguro nasa mga 6 inches na yung ano, yun table na yon, yung kung ano yung nakikitang snow doon, yun na yun. Ano na yun. So, yan yung tanim naming ano yan, persimmon. Fuyu, Japanese persimmon. Yan yun. At ito pa yung isa, ayan o, patay sila. Patay sila pag winter. Then mabubuhay sila pagdating ng summer. By ano yan, by May, bubuhay na sila. So yan yung snow na yan, matagal ano yan, matagal matunaw yan unless na uminit yung panahon o kaya umulan. Ayan, matutunaw yan pero hindi lahat matutunaw. So, yan, share ko lang yung mga ano, hindi pa nakakaano ng snow. Pag bata ka pa, maganda pa. Pag nagkakaedad ka na at marami ka ng sakit sa katawan, hindi na maganda. <laughs> Yan na. Tylenol na ang katapat niyan. Oh. Masarap naman paminsan-minsan lang na may snow, pero matindi ang snow ngayong taon na ito dito sa lugar namin ngayon. Ayan.
Oh. Itong snow na to, pwedeng ano to, pag kukuha kayong mga malinis, ano yan? Ayan, yung sa ibabaw ng table na yan. Kunwari yan, o ayan, malinis pa yan. Pwede mong lagyan ng gatas yan. O sa halo-halo, yung gatas na panghalo-halo, o kaya gatas na matamis. Yan, gatas na matamis din yung condense at saka ibap ang ilagay mo. O, masarap yan eh. Ginagawa ko yan. O, ito siya oh. Ito yung snow. Yan siya oh. Pinong-pino siya. Parang flakes. Ayan oh, makikita niyo mga kumikintab-kintab na yan oh. Oh. Pag piniga mo na yan, titigas na yan. Pwede na sa panghalo-halo yan oh. Yan. Ito, yan. Snow, snow pa. Kung nagtataka kayo kung paano kami nakakasurvive dito, sa loob ng bahay, may heater kami. Gas ang gamit namin, yung iba kuryente. Oh, medyo mahal ang heater dito. Oh, yan. Kung gusto niyo malaman kung magkano ang binabayaran namin sa gas dito every month pag winter, comment lang kayo dyan ha. Comment lang kung anong gusto ninyong malaman. Oh, yan. Ganda, gandang maglaro dyan. Yan. Yung nasa paso na yan, blueberry yan. Nabubuhay din, namamatay siya sa winter, na nabubuhay ulit. Ganda oh. Nung bago pa lang kami dito sa Amerika, tuwan-tuwa pa akong ganyan pag nag-snow ha. Ano yun. Ngayon, okay pa rin, natutuwa pa rin, pero hindi na naglalaro-laro pa sa labas. Noon, pag nag-snow ng ganyan, laro na, takbuhan na, mga kaibigan namin noon. Oh, yan, oh, tulog na yung mga kapitbahay namin. Ano na eh, alas 11 na ng gabi dito. 11 na ng gabi. Oh, lakas nito. Hindi lang 8 pulgada ito. Makaabot ng 10 hanggang isang dosenang pulgada ito. Saka ano tong snow na to ngayon? Iba to. Kumakapit sila doon sa may kahoy eh. Medyo basa siguro. Kaya nga kumakapit sila. O, yung kapitbahay namin oh. Yan lang yung kapitbahay namin oh. Malapit lang dito oh. Isa yan yung ano, yung sa taniman namin ng ampalaya mayan. Yung isa naman sa yote. Yan.
Ito yung sa likod ng bahay namin. Ayan o, andyan yung mga kapitbahay namin. Marami mga Asian dito. Karamihan dito Asian, yung nandito sa neighborhood namin na to. Ayan. Oh, sarap maglaro niyan. Bukas, papakita ko naman yung ano, kung paano maglinis dyan sa ano, walkway. At saka yung mga sasakyan. Dapat dito, linisan mo yung walkway dito. Ano, para walang madisgrasya, baka mamaya madulas sila. So, ano. Pero, minsan, konti lang naman ang dumadaan dito. Wala namang naglalakad ng, yung mga bata, ganon, kawawa naman sila. Yung mga estudyante, naglalakad sila. Papunta doon sa may hintayan ng school bus. Kasi hindi pumapasok yung school bus dito. Nandun sa may banda ron. San, mga ano lang, mga ilang ano lang dyan. Mga 5 minutes walk lang. Or 7 minutes siguro. Naglalakad sila dyan. So, then yung sasakyan, yun. Maglilinis tayo bukas ng sasakyan. Oh, ha. Oh. Dami no. Kanina. Oh, ayun. So, yun. Yun lang. At ano, ito yung i-lock ko na to. Ito. Itong pintuan, dalawa ang salamin nito kahit mga bintana. Ayan. Doble ito. May isa doon at saka isa dito na ano, kaya hindi siya masyadong pumapasok yung lamig. At ito yung sa heater at saka air condition nito. Pag summer, aircon. Pag winter time, heater naman yan. Dito lumalabas yung mga heat namin dito. Ayan, pinakita ko lang guys yung ano, actual na nag-snow dito sa Amerika. Thank you!